Yan o, kumutan mo, baka maano. Ayan guys, yung kinuha ko guys. Ito yung sinangla sa akin guys. Yan po yung sinangla sa akin, 10,000. Hi guys, ito po yung sinangla sa akin na tricycle. Ayan, 10,000 po ang sangla sa akin guys. Pwede rin siya guys, ano, may sidecar na po siya. May sidecar na siya. 10,000.
Yan, mga guys. Yan yung nakakasira ng araw ko, mga guys. Yung tricycle na yan. Dahil sa tricycle na yan, di ako nakapasok. Sisirain pa yung paa ko, guys.
Ayuhan. Ayan.
Oh, guys, oh. Pati paa ko, sira na. Grabe na yung tricycle na yan. Itutulak pa ngayon doon. Anak ng tokwa.
No, magtulak sila. Doon. Sa baba.
Doon sa baba. Layo pa.
Oo, dito. Sa may ano. Pagbaba ng ano.
Wala, dyan.
Hindi mo binibili yan eh. Sangla lang naman.
Wag, hindi, ayaw ni Jimmer ng ganon. Ayaw niya ng pangit. Gusto niya yung yaman agad tingin sa kanya.
Oo, maganda.
Kaya ba? Kayabangan, yun ang gusto niya.
Hi guys, good afternoon guys. Good afternoon. Maulan ngayon guys. Ayan, hindi ako makauwi. Ayan, hindi ako makauwi guys kasi maulan. Wala akong payong. Kung nakikita niyo man guys, umuulan-ulan. Ayan, hindi po ako makauwi guys kasi nga maulan. Wala akong payong.